Hello guys, good morning. Good morning Bisakol Vlog. Mamimigay tayo ngayon ng 60 pieces na food pack. Yung team natin, yung ang target natin ngayon to, ano?
Mga vendor na maaga gumagrind at maaga gumigising.
Yung si Bisakol, oh.
Shoutout sa kanila.
Walang wasang. <laughs> Okay. Kaya suportahan nyo sana yung vlog na to kasi hindi lang to yung ano gagawin namin na pagtulong. Marami pa kaming plano bukod dito. Kaya sana suportahan nyo guys. Mga men.
Kaya dyan sa mga taga-ibang bansa,
Ano to?
suportahan nyo kami.
Ano ba to? Embutido. Saka itlog ang pamimigay natin pagkain. Mamaya pagka finished product, papakita natin yan. Niluluto pa yung iba. Niluluto pa natin.
Di pa luto. Itlog.
Konti na lang.
Konti na lang ba?
Konti na lang. Preparing na mga pamimigay para sa mga vendor.
Ano sa mga mamen?
Opo, ayan. Shoutout
Abangan nyo kami mamaya.
sa mga ka-team, Bisakol.
Pamimigay natin ito mamaya lang. Saglit na lang. Update lang guys. Mga men, hanggang dito muna yung video. Ayan. Ayan, nakaprepare naman na yan. Tapos na lang natin lutuin yung iba. Mamaya papakita namin sa inyo yung mga finished product. Last ball! Yun!
Wow!
Mabaliktad pa! <laughs> Tol!
<laughs>
Paruto mo pa rin!
Okay. Isa-isa lang kunin mo ha.
Yung pusang ano?
Kung may
Pusang may buhok. Maitim ang buhok. Ang dapat tinidor sa kutsara lang, ganunin mo lang, diin mo lang. Diin mo, idiin mo. Idiin mo na kutsara. Yan. May malaki, may maliit, di ba parehas ah.
Okay lang yan.
Pakita mo ang finished product natin.
Ayan. Malit man na ano lang yan, pero makakaano pa rin sa gutom yan ng mga ano natin, kababayan natin. So, ayan, sarado na natin. Kaya mga gusto tumulong dyan, hindi malaki o marami ang kailangan na itulong. Kahit mga ganito lang, okay lang yan. Ang importante, nakakatulong tayo. Di ba?
Iiwalay mo yung ano, Kuya Pat.
Kapag dito yung pinatong mo. Gitna, o yan, sa gitna lang siya. Matapos din! Konting oras na lang, mamimigay na tayo. Kaya abangan nyo kami ha, mamaya. Okay tayo. Ay, si Kuya nangangalakal. No?
Oo.
Ano natin?
Ito ang mga taong deserving bigyan.
Oo, yan. Hindi pa naman pala si Kuya eh. Oh.
Nag-ready pa siya na kanya ibebenta. Shoutout sa'yo, kuya. Lumalaban at pumapalag sa hamon ng buhay.
Tawag mo si Kuya. Tawagin mo nga, Der. Babay mo, Der. Tawagin mo si Kuya.
Ikaw na, ano?
Ben, pawag muna, Ben. Ben. Ibibigay po kami sa inyo. Ibibigay po kami sa inyo.
Dito sa deserving. Ayan.
Naka-vlog kami, Kuya. Kumain ka na ba?
Kaya ngayon na ba?
Ha? Hindi pa kayo kumakain?
Kanina pa po kayo dyan?
O, hinintay ko po kasi yung, ano, yung gwardiya. Gawa ng Salamat po.
Ah, ito, kain muna kayo. Oo.
Ingat po.
Thank you. Thank you.
Oo, mag-ingat kayo ah.
God bless po sa inyo.
Salamat.
Thank you.
Okay, sige.
May isang tao na naman tayo na napasaya. Salute sa'yo, kuya.
Kami dito, dito. Ano yung tininda mo?
Buko po, sir.
Buko?
Opo.
Marami ka na nabenta.
O, hindi po, sir. Patuman po.
Matumal ba? Kumain ka na ba? Oh, pagkain oh. Kumain ka ah.
Salamat, sir. Thank you po.
Ingat, ingat.
Sige, mag-ingat ka ah. Saan kaya ito galing? Dalawa na to.
Malayo-layo palalakbay na itong dalawa.
Nay! Pagkain kami! Hi muna kayo sa video! Nagpa-vlog kami, Nay! Kain po kayo!
Salamat po.
Yun. Ano? Napipi! Ano po? Tayo, bigyan kita ng pagkain!
<laughs> Salamat.
Ayan, kainin niyo po. Umuulan, huwag kayong magpaulan. Oo.
Gulay.
Gulay.
Oh, sakto pa to sila.
Bigyan mo na yung tatlo. Bigyan mo na yung tatlo.
Tatlo?
Ah.
Oo, bigyan mo na yung tig-isa sila.
Tayo. Pagkain po.
Wala na.
Ayan, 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 sa kabila. Ayan. Isa pa. Okay, wala na. Bye-bye. Thank you po.
Salamat.
Nakabukas pa.
Bukas pa?
Opo.
Tatay.
Ano ba?
Tay! Saan tinidor nga? Ito po, may tinidor. Tinidor! Nahulog! Palitan natin, malinis ba? Kutsara mo. Ito, ito, ito. Mamarumi na yun. Oh. Ingat po kayo. Ano yung dala nyo? Kalakal ba yan? Ah, sige.
Yan maganda dito.
Tay! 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 Kain! Kain po kayo. Ah, bigyan natin si ate. Sipag ah. Ay, umuulan, nagwawalis ah.
Oo. Yan ang mga deserve. Hindi ka kailangan.
Gusto mo yung bintana mo. Te! Umuulan na!
Umuulan na.
<laughs> Nagpa-vlog kami. Hi ka muna sa vlog namin ate.
Thank you.
Ayan, may target tayo. Itong bata na to. Saan na pupunta ang bata na to? Ano yan? Ano yung tinitinda niya?
Ah, ano? Bugis ata.
Ayan.
Yeah. Fishball.
Fish balls? Yeah!
Pagkain.
Sabi mo, bigyan ng pagkain.
Pagkain mo na.
Hi ka muna sa vlog natin.
Ah, sige po, thank you po.
Hi ka muna, Bisakol Vlog.
Ah, thank you po.
Kaya ka?
Salamat.
Ano yung tinda mo?
Quick, quick po.
Ha?
Quick, quick.
Quick, quick po.
Quick, quick?
Apo.
Ah, saan ka nagpupwesto?
Doon po sa may hardware po dito.
Ah, sa may unahan.
Ah, sige. Kainin mo yan, ha?
Apo, thank you po.
Sige. Ayan, ano yung ginagawa niyan?
Ilan tatlo? Nangangalakal.
Nangangalakal ba?
Ilan ba?
Bigyan mo sila.
Tingnan mo.
Ilan?
Sila.
Tatlo, ilan sila?
Tawagin mo kuya, ikaw na tumawag kuya, tawagin mo.
Kuya! Pagkain po!
Ayun. Ay muna kayo sa vlog natin. Ay muna kayo, hi. May video tayo. Ayos daw, sabi niya, ayos.
Gutom na gutom ata.
Ayan, bigyan natin si kuya. Bigyan natin si kuya.
Kuya, pagkain po!
Hi ka muna kuya sa vlog natin. Bisakol Vlog.
Thank you po.
Ayan. Ayan, natin si kuya. Bigyan natin ng pagkain. May bumibili kasi sa kanya. Kaya,
Ilan po?
ayan. Ayan, oh, ayan, ayan, umuulan pa naman.
Hindi mo pwedeng Ayan o, huwag mong bibiro-biro.
Ayan. Ayan mo si kuya. Ayan.
Kuya, pagkain po!
Hi ka muna sa vlog.
Oh, kuya!
Thank you. Salamat kuya.
Okay po. Ang hirap ng buhay niya, no?
Oo.
Sige, alam mo. Antayin natin si Kuya dito sa dulo. Yan, antayin natin si Kuya dito. Antayin si Kuya. Kuya, pagkain kuya.
Thank you, sir.
Oo, kain kayo ha.
Ah, sige, salamat.
Sige, ingat, ingat. Ano tinda nyo? Ah, okay, sige. Sige, sige, sige.
Good vendor.
Ingat! Ingat po, ingat. Oo, si Kuya. Ano ba ginagawa ni Kuya? Nako. Ah, namamasura.
Babasura ata.
Boss! Sige kita, kumain ka na ba? Kumain ka na? Pagkain ako, tara. Sabi mo muna. Ay, hi ka muna sa video natin, oh. Sa vlog natin. Hi ka muna. Bisakol Vlog. Okay ka muna sa Bisakol Vlog. Yun. Hi ka, ha. Ingat ka.
Kasi sa harapan.
Tatawid siya eh. Tatawid ata siya eh.
Pero tawagin mo muna.
Ay, nabot na lang. Kuya, kuya! Kuya!
Tay!
Pagkain!
Baka gusto niyo po. Yan. Okay. Ingat po.
Okay, nabigyan natin si tatay ng pagkain. Nakangiti siya, no?
Yes. Masaya siya.
Bigyan natin ng pagkain, baka hindi pa ito kumakain si tropa. Ready mo kuya, abutan mo na lang. Abutan mo na.
Kuya, pagkain po.
Ang sabi ni kuya, thank you. Okay.
Sa Sampaguita?
Sampaguita si kuya.
Ah, okay.
Bigyan natin. Makakababa ka ba, kuya? Hindi na. Hindi na.
Hindi ako nakakababa.
Abot na lang, abot na lang.
Ah, sige, akin na. Kaya.
Kuya, pagkain po, kuya. Kain po kayo sa vlog.
Kain, construction boy. Bigyan natin ito ng isang... Boss, pinatanong na ako. Anong tinidor? Pagkain. Libre lang yan. Naka-video tayo kuya. Nagbablog kami ha. Ayaw muna.
Ay, thank you.
Ayaw muna. Bisakol Vlog.
Ah, Bisakol Vlog. Hello.
Okay. Sige kuya, ingat kayo ha.
Sige, salamat.
Kain.
Okay.
Kuya, pagkain po. Pagkain po.
Naka-vlog kami kuya.
Namimigay lang po.
<laughs> Mamimigay ng food. Ay ka muna kuya sa Bisakol Vlog.
Okay po.
Okay, thank you kuya. Okay, sige po.
Thank you po.
Kuya po.
Okay. Si ate, anong tinitinda ni ate?
Kasi ano?
Ah, papuntahin na lang natin si ate dito.
Bigyan mo tinidor. Ate yung tinidor, Kuya Pan.
Te, puntahin ka namin dito sa unahan.
Kamote Q, mais.
Magkano isa niyan, te?
Alay, banana Q 15, turon 10, kamote Q 10.
Ah, di tinanong ko lang, bibigyan kita ng pagkain eh. <laughs> Namimigay kami ng pagkain.
<laughs> Wala. Ah, thank you po.
Ingat kayo ah, baka abutan kayo ng ulan.
Okay po, thank you.
Sige po.